Sarap, my God. Sarap, Ming.
Yes, madam.
Correct.
one hundred percent.
Mm.
Mm-mm. Uy, basket. Bakal na.
Hi mga kalugit! Good evening, good afternoon kung saan ka man sa sulok sa mundo. Kain po tayo, mukbang na naman tayo. Adobong latoy na may balatong, na may baboy. Dako nga baboy. Oh. Ready na, kain na kayo. Bing rice, ah. So ayan, kain tayo. Sarap oh. So hayaan nyo ako mga kalugit, nahugas ako ng kamay ha. Mukbang naman tayo, oh, daming rice. Ayan. Shoutout sa mother ko. Pasensya lang Mother Bibing ha, Ladrido. Dahil nagmumukbang ang anak mo para sa mga bells. Ayan. Ginoo ko. Ayan oh.
Sila sala daw.
Diyos ko, kalami. Mm. Mm. Pasensya ha, patay gutom lang talaga ako. Nasa ang juice? Mm. Sarap siya, my God. Mm. Ubusan yan tong ano lako. Mm. Mm. Mm.
May Landers Davao ba?
Ni Kalboy buhok.
Love. May Landers Davao.
Mm. Mm.
Ang dulo. Siya sabihin ng ano to, love?
Sarap. Ganyan, Diyos.
Meron siya. Kain ka na din.
Mm.
Sarap. Mm. Mm. Mga behind the scenes. Ayan. Mga kaharap ko. Oh, di ba? Mm. Ganyan lang. Di ba? Hmm?
Naka-focus.
Ay, uy, kanon.
Hmm?
Ah, ito.
Napam?
Very good.
Ah, thank you, Lord. Mm.
Next ba?
Hmm?
Nakanon rin. Masarap. Mm. Rice.
Hagan-hagan lang sa kanton lang.
Um.
Hagan-hagan lang.
Nagambal na ko daan. Uh-huh. Ano? Gusto ko magpataba. Sabi ng mama ko, Sherwin! Mataba ka na, yung liig mo, ang itim-itim na. Mama, flawless ang anak mo, hindi yan itim ng liig. Ayan, oh. Sarap, my God. Sarap, mami.
Yes, madam.
Correct.
one hundred percent.
Mm.
Mm-mm. May basket. Bakal na.
Sarap, no? Ganado talaga basta magkain.
Bu.
God ko charamlok.
Nako.
Sarap.
Perfect. Perfect combination.
Sarap.
Or walang tibo.
Sarap talaga ako magluto.
Ay, na.
Hmm, dagdag ka pa.
Na.
Kapugas.
Puno lang ako ng intestine.
Kain ka pa, May.
Thank you, madam. Thank you, Yang, for supporting my vlog.
Wow, di ba ba ni madam mo, bawiin makain yung araw.
Ito ba, oh?
Ano, ano ko nga? Tama.
Bubay ka na kayo. Fuck, bago na sa classmate mo ba?
Tubig. Patutoy ko pa.
Fuck, sipot-sipot.
Surprise ko ano.
Sino?
Yung last time.
Sino?
Hindi kami.
Nagkakon sa kanya?
Yung kakalagay lang, tapos mm, na disappear.
Hindi.
Grabe po may sa Luis tong.
Ayos tol. Nagpilit.
Walang ingro ng kamay ko ha. So ayan, mga kalugit. Tapos na.
Enough.
Finish or finish, finish or padak.
Finish or not finish, pass your paper.
Hmm.
Count counterclockwise.
May ko rin ba? Si Brian tagay.
Meron pa. Hindi, wag na be. Ihalo mo na lang ito dyan.
Welcome to the radio.
Perfect.
Sumit ang latuyar dyan. Shrimp.
So thank you so much mga kalugit. Napakasarap po ang ulam namin. Ayan sa mga ano dyan, wala na pong diet si Mister Ingrown. Dahil thank you. Good night everyone. Good morning. Matutulog, magigising every day. Always pray po tayo. Like and share po mga kalugit para enjoy po ang aking vlog. Thank you.